Ano ba tayo sa overbridge?
Footbridge.
Foot, ano?
Footbridge.
Footbridge? Overpass? Bona, ano to? Overpass?
Overpass. Maraming ulo.
Overpass sa Lulu.
Oh my God! Ayoko talaga.
Oh my God! Ay.
Bakit ganun? Nanginginig na yung tuhod ko. No!
<laughs> Ano ba na?
Ganda.
Maganda? <laughs> Sana all. May nauutong. <laughs> Marami malaki na ang utang mo sa akin.
Pero kung tingnan mo ang ano, wala na.
Wala na. Si Mimi. <laughs>
Ayoko talaga.
Ito yung sabi mo sa experience mo noon.
Oo, di.
Maladi, madali lang naman tayo makasakay dito. Kasi maraming bus dito na ano, papuntang city.
Ayan, twenty-one.
Ano
Ayun, twenty-one.
Babayad ako dyan. Ayun, may twenty-one. Marami twenty-one dito, te.
Oh, marami naman twenty-one eh.
Na red. Yung red ang sakyan natin.
Magbabayad ka dyan, te?
Oo.
Dun sir, one hundred.
Ay, doon tayo sa red. Doon na tayo sa red para tayong dalawa lang. <laughs>
Mabilis lang, mabilis lang ang twenty-one. Dahil twenty-one dito parang fifteen.
Oo.
Panyuri lang talaga ang drive.
Dito tayo kasi dito nag-stop.
Yan ang mahirap kapag natatabunan sila ng mga nag-stop dito. Tingnan mo,
Uh, marami namang bus dito.
nag-overtake yung mga... Kasi maraming sixty-six dito, tsaka twenty-one.
Ayun na, twenty-one.
Ayan, twenty-one. Naku, huwag ka mag-overtake.
fifty-one.
Ay, ayun.
Ay, hindi pa rin siya red. Te, hindi siya red. Ayokong humarap doon, te, ah. Ah, hindi, mag, ano ka man dyan? Oh, dalawa. Ikaw magbayad ka doon. Upo ka muna dyan. Lagay mo dyan, oh.
Wait lang, yun
Mga O W A, tapos Pilipinas ka naman, yung kadalasan na ano, S S, di ba?
Hmm.
Pag government ka, G S I S. Pero tayo naman din kasi O F W, okay lang din maghulog ng S S.
Ihe, hindi.
Kunin natin pa ha, Sami.